Hello guys! Good morning, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Tara guys, samahan niyo ako maglinis ng galunggong na ilalagay natin sa suka, bawang, para pag mag, uh, gusto natin magluto guys, eh ready na. Linisin natin lahat. Ayan guys. Inalisan ko na ng ano guys, ito asang, yung asang niya. Tapos yung nasa loob. Maliliit guys na galunggong. Hmm. Pangsahog sa malunggay. Para may lasa yung malunggay. Hmm. Tapos pag magprito na tayo, isa-isa na lang guys. Isa o dalawa, okay na yun. Ang liliit ng isda ngayon. Ito guys ay ibabad ko ng suka, asin, paminta at bawang guys. Ganyan ang ginagawa ko para pag gusto kong magluto o isahog ng mga ulam ko, magprito lang ako ng dalawa o tatlo guys. Eh ngayon, maliliit man, tatlo na siguro, pero pag malaki, yung isa hindi ko pa maubos guys, hati ko lang. Ibabad ko lang dyan, tapos ilagay ko sa freezer para maibabad yung bawang. Siguro subukan kong magluto ng tatlo. Tatlo ata. Ayan guys, salansan natin dito. Ganyan. Hindi na tayo magluto ngayon kasi maraming kanin kahapon. Papainit na lang natin mamaya. Ayan guys. Tapos yung bawang sa gitna. Ayan.
Ewan ko kung mag... Ay, huwag na. Yung robian na lang. Sahog na lang sa malunggay guys. Tapos ilagay ko yung suka niya para maibabad. Mamaya natin ilagay sa freezer guys para umabsorb yung suka niya. Tapos lagyan natin ng konting asin sa ibabaw. Guys. Para hindi siya masira. Ganyan ang ginagawa ko yan guys, ang ulamin. Kasi hindi ko man maubos lahat. Yeah, ganyan. Yung ano na lang ang ulamin natin. Rubyan na natira kahapon. Dinengdeng. Gawin kong dinengdeng. Takpan na natin guys at mamaya natin ilagay. Ayan na siya. Pabukas ko magluto yan. Sawa na siguro itong dalawa na kumain ng itlog. Hindi man kinain yung nilaga ko. Araw-araw kasi sila nag-iitlog. <laughs> Nag-iitlog. Ano guys? So, uli natin ito guys para hindi sila magalit. Guys. Ang bilis ng oras. Isipin natin yung mga basahan. Mga puta. Puta dito guys ay basahan. <laughs> Nung una kong narinig ang salitang puta, sabi ko, bakit puta? Masama yun sa amin ah, sabi. Yun pala ang ibig sabihin ng puta ito. Basahan. Pamunas ng mga plato.
Minu.
No! Ino M K.
Guys. So, hanggang dito na lang guys ang aking vlog. Ay, mag-ano muna tayo ng malunggay. Ulam natin. What is the fish? Oh, your spoon. Your spoon running. What is this? Laham. Gather, malunggay.
Malunggay pa rin.
Mag-ano ako ng kamote. Hindi ako magluto ng kanin. Marami akong kanin. Ito na lang guys. Oh, kamote. Salamat sa nagbigay. Bye-bye guys. Thank you for watching. And please don't forget to like and share my videos channel. Bye-bye.